Ano po ang inyong mga rekomendasyon na kapaki-pakinabang na maaaring maitulong din ng ating mga kababayan? Hindi lang ho ng inyong kagawaran, eh para ano ito eh, whole of government approach, sabi nga ho.
Oo.
Na lalo na sa pananaw na naniniwala na sila ay na mahirap ang buhay, imbes na maging kritiko para sa mga plano ng gobyerno na ikagagaan ang buhay ng nating lahat ng mga kababayan natin, Secretary.
<clears throat> Pero gusto, bago ko sagutin yan, gusto ko rin ipaliwanag na meron akong naobserbahan na yung mga mareklamo tungkol doon sa kagaya ng bigas.
Opo. Opo.
Sabi nila, ang mahal ng bigas, 50 pesos ang kilo. Oo. Eh, pero yung 50 pesos na yun, pagkain na ng pamilya nila yan sa loob ng 3 araw, 2 araw o 3 araw. Nagrereklamo na sila noon. Pero pag nagpunta sila sa Starbucks, yung 200 na kape, hindi sila nagrereklamo. Yung isang pakete na sigarilyo, 100 pesos, hindi sila nagrereklamo.
Sa mga bisyo.
Yung mga lotion na halagang 300 isang bote, hindi sila nagrereklamo. Pero yung bigas na kakainin ng pamilya sa loob ng 3 araw, namamahalan sila. So it's just a mindset, yung sinasabi nila na kahirapan. Kaya doon na galing yung aking hugot na yung mga mareklamo ay haka-haka lang nila yan. Pero actually, sila yung merong kakayahan.
Yun.
Kaya lang, mareklamo lang sila.
Oho.
Kasi hindi nila ina-acknowledge kung ano ang mga achievements ng Marcos administration. Ito na nga, sinasabi ko, sa employment, naka 96.1% na tayo ng employment rate. Highest in 18 years. O, nagkaroon tayo ng 5.7 na GDP growth. Hindi ito sinabi ni Atty. Gadon. Hindi ito sinabi ni BBM. Sabi ito ng Asian Development Bank. O, at ang ating poverty incidence ay nabawasan from 24.7 naging 23.4. At ang katumbas nito ay 11 million Filipinos ang nabawas natin sa poverty threshold. At yung gobyerno ay patuloy ang pagtatrabaho, lalo ni Presidente Marcos, ng pag-iimbita ng mga foreign investments para magkaroon tayo ng mga mabuhay natin industriya at makapagbigay tayo ng trabaho sa ating mga kababayan.